So ngayon ay dahil hindi ganun kaalon, kasama kami ni Madam. At eto, pababa na ulit kami sa kaharian ng Butag. Medyo nahihirapan po sila na hilahin yung bangka kasi sobrang mababaw. May kasama tayong batuta. Kasama natin si Ikob. Tingnan natin siya kung gaano siya katatag sa laot. Kasabay natin pala sila Manoy Buboy, oh. Napaka-sweet couple niyan. Palagi yan magkasama sa ano. Huli sila ng isda. Sana all, may forever. Naiwan na ako, guys. Kailangan natin bilisan. Ang kasama natin ngayon si Engineer, si Madam, si Unak, si Ipo, Kuya Vic, tsaka si Jacobo. Okay. Meron tayong bagong miyembro ng team at atin na tong ano, sasanayin. Maging ano, mandaragat.
No, no, no.
Medyo nasasanay na tayo sa pag-bounce, guys. Hindi katulad dati na pag medyo ganyan na, medyo napapasigaw na ako. Pag medyo bouncy pa lang, napapasigaw na ako. Pero ngayon, parang unti-unti na tayo nagiging immune. Katulad mo, nagiging immune ka na sa sakit na nararamdaman mo. Char! Meron pala kami dito katabi, guys. Ang hinuhuli naman ni Kuya is pusit. Napakaganda pala ng sunset ngayon, guys. Oh.
Wow!
Tayo ngayon ay maglalagay na ng parola.
Mga butang ilaw. Ilaw.
So, pauwi muna kami, guys. Tapos babalikan namin ng 1.5 hour. Okay guys, tayo ay pabalik na sa ating buya. At sa ngayon, eto, pababa naman ulit kami. Sana ay hindi nagbago ang kondisyon ng alon. Ganun pa rin sana. Sakay na po tayo sa bangka. Mukha namang hindi maalon, guys, kasi sobrang ano na, oh, kalmado dito. So, carry bells na yan namin ni Madam. Hindi talaga pwedeng i-0.5. Kailangan muna natin itulak ng konti. May buwan na rin ngayon, guys. So, ayan o, half moon. Wow! Ayan. Inikot-ikot at tinulak-tulak. At nandito na kami sa bangka. Nakasakay na kami ni Madam. Pupwesto na tayo sa ating kanya-kanyang pwesto. So kapag papunta, dito kami sa part na to. Ako sa kaliwa, tapos si Madam sa kanan. Tapos kapag naghahatak naman ng lambat, dyan kami. So ako naman sa kanan, siya naman sa kaliwa. Oops, sumasadsad po ng konti. Medyo maliwanag na ang buwan, guys. Swerte namin ni Madam ngayon kasi medyo ano, mas umano ngayon, mas kumalma kumpara kanina. So guys, nandito na kami sa buya. Yan o, yung may ilaw po. And ngayon ay magbabago na tayo ng pwesto.
Hindi malakas ang alon guys, pero alam niyo yung masakit sa ulo, yung parang malamyos na, ano tawag dito, yung pag ganun, pag wave ng tubig or ng alon. Dalawa pa lang sipaw namin dala guys, yung isa para sa huli, tapos yung isa pang salo sa mga malalaglag na isda.
Nice!
Ngayon po ay nagsisimula na tayong maghatak ng lambat. And hopefully, marami nating huli. Okay guys, may buraw. Ano po, may pag-blow pa si Unak. <laughs> Meron tayong konting aberyang nangyari na tinik ng isda si ano. Si ano yung tawag doon sa isda na yan?
Ano ba yun, Eric?
Ha? Natinik po ng isda si Unak. Buhay na buhay guys. Guys, tatlong magkakasunod guys. Napakaswerte.
Ay, mga kuwan.
Wow, kanasa yan? Kanasa.
Doon na ba to?
Meron po tayong nahuli, napakahaba. Napakahabang kahoy. <laughs> Char. Puro shell ang ating nakukuha guys. Sa mga sumunod na ano, na tatlo. Meron na naman tayo guys. Buhay na buhay pa din. Okay, buraw po ang kasunod. Ayun na naman guys, buraw na naman.
<laughs> No, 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 no.
I told you. Meron pa? Ayun na. Buraw, buraw, buraw. Ay, kirawan. It's okay. Meron pa guys, madami pang humahabol. Buraw, buraw. Buraw. Uy, buraw na malaki guys. Swerte. Wow. Guys, meron pa. Asan? Ayun. Dun sa may ano, kabila. Ay, ano yan? Butete. Ano po tayo? Queen crab. Char.
Uy, kana. Ayun pa, ayun pa. Ayun pa guys, meron pa guys. Ay, uy. Suga. Ay, suga. Ay, paday. May suga. Ay. Meron pa saro.
Ay, guys, may humabol pa. Marami pang humabol. Bago tayo makarating sa buya. Napakaswerte pa rin pala namin guys dahil yung unang lambat mas marami yung ano eh, nag ano, parang pumilipit or ano, oh, meron pa, meron pa daw.
Uy,
Meron pa. Uy, wow. Wow, ah, buraw yan.
Kuwan yan. Andi na nagdadako pa yan.
Matakbo mo.
Nakahabol pa guys. Ang laki.
Pistikan.
Lipstick. So ayun, balik tayo guys. Ayun nga, kahit pumulupot yung lambat namin dun sa unang hatak or dun sa first ano, first lambat.
Okay.
Swerte pa din kasi medyo madami din naming nahuli ngayon. Sige madam, itaas mo madam. Pakita natin sa madlang people. Ito pala guys yung sinasabi ko, isa sa mga sagabal tuwing naghahatak ng lambat. Siyempre lahat yan tatanggalin mamaya. So tapos na kami guys. Libre ulam na naman ang mga guys. <laughs> Libre ulam na naman ang mga guys.
Hindi makakalaot tayo guys kasi kailangan tanggalin to.
Ah.
Ayaw na, ayaw na.
So bukas na umaga wala tayong palaot pala guys. Okay lang yan kasi ano. Madami pa yan. Sige guys, dito lang sa dulo. Apak guys. Aday, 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 aday.
Basta wag lang apakan guys. Kasi
Guys, pauwi na kami. Ngiting tagumpay na naman tayo. Hindi masyado makita kung gaano kadami. Mamaya na lang. Meron pala dito guys na nagpapangke. Malapit na kami sa tabi guys. Thank you for watching! May YouTube channel din po pala kami guys. Please subscribe and paki-share na rin if may time kayo. Thank you. Kahit pa paano, hindi zero.
Ilan ang bro?
So, ito po ang huli namin for tonight. So, meron po kaming 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ang buraw. Wow! Ang sangkap pa.
Okay guys.